Isang tahimik na hapon sa lungsod ng Cebu, nakaupo si Bea sa kanilang paboritong tambayan, isang maliit na coffee shop sa sulok ng isang makulay na kalye. Sa bawat higop ng kanyang caramel macchiato, napapaisip siya sa mga plano nila ni Morgan. Sa kabila ng kanyang kasiyahan, hindi niya maiwasang madama ang bahagyang kaba sa kanyang dibdib. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Si Bea ay 23 years old, isang graphic designer na mahilig sa sining at litrato. Mula pagkabata, ang pagiging malikhain niya ay kitang-kita na. Ngunit nitong mga nakaraang taon, higit pa sa kanyang pangarap sa trabaho ang naging focus niya, si Morgan. Si Morgan, ang kanyang kasintahan, ay 25 years old. Isa siyang travel photographer na palaging nasa malalayong lugar para sa kanyang proyekto. Sa kabila ng layo ng kanilang mundo, nagkakasundo sila dahil sa parehong pagmamahal sa sining at adventure. "Bea, napag-isipan mo na ba?" Tanong ni Morgan habang nakaupo sa tapat niya, ang kanyang kamera ay nakapatong sa mesa. Kita sa kanyang mga mata ang excitement. "Alin? Yung paglipat sa Maynila?" Sagot ni Bea habang pinipisil ang tasa sa kanyang kamay. Tumango si Morgan. "Oo, alam kong malaking pagbabago yon pero kasama mo ako. Magkasama natin haharapin ang bago." Napatingin si Bea sa labas ng bintana. Ang buhay niya sa Cebu ay simple, tahimik at pamilyar. Ngunit ang oportunidad na makasama si Morgan sa Maynila, kung saan magkasabay nilang itutuloy ang mga pangarap nila, ay hindi niya basta-basta matanggihan. "Alam mo ba kung gaano kahirap para sa akin tong desisyon na to?" Mahinang sabi ni Bea. Hindi niya inaalis ang tingin sa labas. Parang hinahanap ang sagot sa tanong na bumabagabag sa kanya. Hinawakan ni Morgan ang kanyang kamay. "Bea, hindi kita pinipilit. Pero gusto kong malaman mo na kung pipiliin mo to, nandito ako. Suporta kita sa kahit anong desisyon mo." Nagtagal ng ilang sandali bago muling nagsalita si Bea. "Bigyan mo pa ako ng konting oras. Gusto kong siguraduhin na handa ako, hindi lang para sa atin kundi para rin sa sarili ko." Tumango si Morgan. "Walang problema. Hihintayin kita, Bea. Walang kahit anong bagay ang magpapabago nun." Habang lumalapit ang dilim, mas tumining sa isip ni Bea ang bigat ng kanyang desisyon. Sa kanyang puso, alam niyang mahal na mahal niya si Morgan, ngunit ang tanong na laging bumabagabag sa kanya ay ito.
Handa ba talaga siyang iwan ang nakasanayang buhay para sa isang bagong simula kasama si Morgan? Matapos ang 2 linggong pag-iisip, tuluyang nagdesisyon si Bea na sumama kay Morgan sa Maynila. Binalot siya ng kaba habang iniimpake ang kanyang mga gamit. Pero kasabay nito ay ang excitement na maranasan ang bagong yugto ng kanyang buhay kasama ang taong mahal niya. Nang makarating sila sa lungsod, sinalubong si Bea ng mabilis na galaw ng buhay sa Maynila. Mga busina ng sasakyan, makukulay na ilaw, at walang hintong ingay ng mga tao. Malayo ito sa tahimik at payapang buhay niya sa Cebu. Ngunit nang hawakan ni Morgan ang kanyang kamay, biglang bumalik ang kanyang kumpiyansa. "Welcome to Manila, Bea," nakangiting sabi ni Morgan habang buhat ang mga bagahe nila. "May mga ipakikilala ako sa'yo mamaya. Kaunting dinner kasama ang tropa." Sa gabing iyon, nakilala ni Bea ang ilan sa mga kaibigan ni Morgan. Isa sa kanila ang agad niyang napansin, si Lendon. Si Lendon ay isang varsity basketball player mula sa isang kilalang unibersidad. Matangkad, may kayumangging balat, at nakangiti sa paraang parang palaging may kwento. Agad itong lumapit kay Bea nang ipakilala siya ni Morgan. "Hi Bea, ako si Lendon. Naririnig ko na ang tungkol sa'yo kay Morgan," bati nito habang nag-abot ng kamay. Medyo nagulat si Bea. "Ah, talaga? Mabuti naman at maganda yata ang mga sinabi niya," biro niya habang nagkukunwaring mahinahon. Pero hindi niya maitatanggi na napansin niya agad ang presensya ni Lendon. Ngumiti si Lendon, isang ngiting parang palaging may tiwala sa sarili. "Wala naman akong narinig na masama, pero mukhang cool ka nga talaga," gaya ng sabi niya. Habang tumatakbo ang gabi, napansin ni Bea na magaan kausap si Lendon. Habang abala si Morgan sa pakikipag-usap sa iba nilang kaibigan, nakipagkwentuhan si Bea kay Lendon tungkol sa buhay niya sa Cebu at ang adjustment niya sa Maynila. "Ang hirap mag-adjust pero kaya naman," sabi ni Bea, nilalaro ang straw ng kanyang inumin. "Natural lang yan," sagot ni Lendon. "Pero alam mo, ang Maynila parang basketball lang. Mahirap sa simula pero kapag nasanay ka, magiging exciting ang bawat laban." Natigilan si Bea sa sinabi nito. Bagamat simpleng sagot iyon, parang may malalim na kahulugan na tumama sa puso niya. Pagkatapos ng dinner, habang pauwi na sila ni Morgan, hindi maiwasang maalala ni Bea ang kwentuhan nila ni Lendon. Hindi niya ito binigyan ng masyadong malalim na kahulugan, pero hindi rin niya maitatanggi na nagmarka ito sa isip niya. "Nag-enjoy ka ba?" tanong ni Morgan habang nakangiti sa kanya.
"Oo naman," sagot ni Bea. "Magaan silang kasama. Mukhang masasanay din ako dito." Hindi niya binanggit si Lendon, pero sa loob niya, alam niyang ang gabing iyon ay simula ng isang bagay, isang pagbabago, o baka isang hamon na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Ang gabi ay maingay sa sala habang sina Morgan at Lendon ay abala sa kanilang inuman. Tumatawa sila, nagkukwentuhan, at muling binabalikan ang mga alaalang magkaibigan noong kolehiyo. Si Bea, matapos magligpit ng hapunan, ay nagpaalam ng maaga para magpahinga. "Babe, mauna na ako," sabi ni Bea kay Morgan habang binabati rin si Lendon ng isang simpleng ngiti. "Good night, Bea!" Masayang tugon ni Lendon habang itinaas ang hawak na baso. "Good night, babe," sagot ni Morgan, halos hindi inaalis ang tingin sa bote ng alak sa kanyang kamay. Pagod mula sa mahabang araw, agad na nakatulog si Bea sa kanilang kwarto. Habang patuloy ang inuman, hindi nagtagal ay naubos na rin ang enerhiya ni Morgan. Lasing at halatang wala ng lakas, napahiga ito sa sofa sa sala, mahimbing na nakatulog habang ang mga bote ng alak ay nakakalat sa mesa. Si Lendon, bahagyang nakainom ngunit malinaw pa ang isip, ay umakyat upang maghanap ng banyo. Sa kanyang pagdaan, napansin niyang nakabukas ng kaunti ang pinto ng kwarto ni Bea at Morgan. Sa isang hindi maipaliwanag na sandali, pumasok si Lendon sa kwarto. Sa loob, mahimbing na natutulog si Bea, nakabalot sa kumot. Dahan-dahang lumapit si Lendon at naupo sa gilid ng kama. Sa kalasingan at init ng alak sa kanyang sistema, nagbiro ang isipan niya, parang may kakaibang lakas na nagtutulak sa kanya. Humiga siya sa tabi ni Bea, tahimik at nagkunwaring wala namang masama sa ginawa. Hindi siya gumalaw ng matagal, tila sinusubukan lang maramdaman ang presensya ng babae. Si Bea, na tila nasa pagitan ng panaginip at realidad, ay naramdaman ang paggalaw sa tabi niya. Napalingon siya, ngunit dahil madilim ang paligid at inaasahan niyang si Morgan iyon, bahagya lamang siyang ngumiti at pumikit muli. "Ang bilis mong sumunod, babe," mahinang sabi niya, inaakalang ang katabi ay ang kasintahan niyang si Morgan. Tumahimik si Lendon, hindi nagawang sumagot. Nanatili siyang nakahiga, tinatanaw ang dilim ng silid habang naririnig ang mahinang paghinga ni Bea. At sinimulan ni Lendon hawakan ang maseselang bahagi ng katawan ni Bea. Pagkatapos ay hinalikan niya ito. Gumanti naman ng halik si Bea at doon nagtagumpay si Lendon sa balak niya at natikman niya ang alindog ng girlfriend ng kaibigan niyang si Morgan. At nang makaraos na si Lendon, dahan-dahan siyang lumabas sa kwarto.
Ngunit bago pa man lumala ang sitwasyon, biglang narinig ni Lendon ang paggising ni Morgan mula sa sala sa ibaba. Nagising siya mula sa kanyang iniisip. Dinala at inalalayan niya si Morgan sa kwarto nila ni Bea. At tahimik na lumabas ng kwarto, iniwan si Bea at Morgan na muling mahimbing na natutulog na walang kamalay-malay sa nangyari. Kinabukasan, nagising si Bea at agad na nakita niya si Morgan ay nakahiga pa rin sa tabi niya, halatang nalasing noong gabi. Bahagya siyang nalito, ngunit hindi niya binigyang pansin. Si Lendon na tila walang nangyari ay umupo sa mesa para sa agahan. "Ang tindi ng inuman kagabi," bati nito na may kaswal na ngiti. "Oo nga," sagot ni Morgan habang kinukusot ang kanyang mga mata. "Ang sakit ng ulo ko ngayon." Si Bea, bagamat walang konkretong naaalala mula sa gabi, ay nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, parang may nangyari na hindi niya maipaliwanag. Ngunit pinilit niyang huwag mag-isip ng labis. Lumipas ang mga linggo at napansin ni Bea ang kakaibang dinamika sa pagitan nila ni Morgan. Madalas itong abala sa trabaho o sa mga inuman kasama si Lendon. Habang mahal na mahal ni Bea si Morgan, hindi niya maialis ang pakiramdam na may distansya sa kanilang relasyon. Samantala, si Lendon ay nagiging mas malapit kay Bea, palaging nandyan kapag wala si Morgan. Sa simula, simpleng kaibigan lamang ang tingin niya kay Lendon. Ngunit habang tumatagal, napansin niyang may mga pagkakataong mas nagiging komportable siya dito kaysa sa sarili niyang kasintahan. Isang gabi, tulad ng nakasanayan, nag-inuman muli sina Morgan at Lendon sa sala ng apartment. Tulad ng dati, nalasing si Morgan ng sobra at natulog sa sofa. Si Bea na nasa kwarto ay muling nagising sa tunog ng pinto at paulit-ulit na nagtahlik si Bea at Lendon, na akala niya ay si Morgan. Kinabukasan, nagising si Morgan na walang kamalay-malay sa nangyari noong gabi, ngunit si Bea ay tila hindi mapakali. Ang pakiramdam ng kakaibang presensya ni Lendon sa kanyang buhay ay nagsisimula ng bumigat. Sa sumunod na mga araw, naging mas madalas ang tensyon sa kanilang tahanan. Si Morgan ay abala pa rin, samantalang si Bea ay naguguluhan na sa damdamin niya. Sa tuwing naroon si Lendon, parang may hindi maipaliwanag na agwat sa pagitan nila, ngunit hindi niya magawang talikuran ito. Makaraan ng ilang buwan, napansin ni Bea na may pagbabagong nangyayari sa kanyang katawan. Agad siyang nagpa-check up at nalaman ang balita, siya ay buntis. Halos sumabog ang kanyang dibdib sa kaba at tuwa.
Pinili niyang itago muna ang balita at iproseso ang lahat. Sa kabila ng saya ni Morgan nang malaman ito makalipas ang ilang linggo, gayunpaman, matapos ang ilang araw ng tahimik na pag-iwas, hindi na kayang panatilihin ni Bea ang normal niyang kilos. Sa tuwing magkasama sila ni Morgan, para bang may mabigat na aninong nakadikit sa kanya. Si Lendon naman ay tila laging nakamasid, tahimik ngunit nag-aabang ng pagkakataon. Isang hapon, sinadya ni Lendon na maghintay kay Bea sa labas ng opisina nito. Nang makita siyang naglalakad pauwi, nilapitan niya ito. "Bea, kailangan nating mag-usap," seryosong sabi ni Lendon. "Anong kailangan mo, Lendon?" tanong ni Bea na halatang naiinis ngunit halatang kinakabahan din. "Tungkol sa atin. Alam kong matagal mo nang pilit iniiwasan to, pero hindi na pwedeng manatiling ganito," ani Lendon habang tinitigan siya ng diretso. Dinala ni Lendon si Bea sa isang tahimik na lugar kung saan wala silang ibang maririnig, kundi ang huni ng mga ibon at mahinang ihip ng hangin. "Bea," panimula ni Lendon, "alam kong iniisip mo na nagkamali ako noong una, pero aaminin ko, ginawa ko yon dahil mahal kita. Alam kong hindi ito tama, pero hindi ko kayang magsinungaling sa sarili ko." Natigilan si Bea sa mga sinabi ni Lendon. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng kanyang puso, hindi dahil sa pagmamahal kundi dahil sa takot. Alam niyang kailangan niyang magsalita, ngunit hindi niya alam kung paano sisimulan. "Lendon," huminga ng malalim si Bea, pinipilit kontrolin ang nanginginig niyang boses, "Alam ko. Alam kong ikaw ang katabi ko nung mga gabing iyon." Nagulat si Lendon. "Alam mo?" tanong niya, hindi makapaniwala. "Oo," sagot ni Bea, halos pabulong. "Noong una, akala ko si Morgan iyon. Pero sa kalagitnaan, naramdaman kong iba. Iba ang kilos mo, ang amoy mo. Pero hinayaan ko dahil hindi ko alam kung bakit." Halos hindi makapagsalita si Lendon. Sa mga sandaling iyon, naramdaman niya ang bigat ng kanyang ginawa. Pero sa halip na magsisi, ginamit niya ang pagkakataon para gawing mas pabor sa kanya ang sitwasyon. "Kung ganoon, Bea," malalim na sabi ni Lendon, "alam mo na hindi ito simpleng pagkakamali, hindi ito aksidente, at alam mong hindi kita titigilan." Napaatras si Bea, ang kaba ay muling bumalot sa kanyang dibdib. "Anong ibig mong sabihin, Lendon?" Lumapit si Lendon, ang boses ay mababa ngunit puno ng pananakot. "Alam mong kaya kong sabihin kay Morgan ang lahat, ang totoo. At alam mong masisira ang buhay mo kapag nangyari yon. Anong gusto mong gawin ko?" tanong ni Bea, halos mangiyak-ngiyak na. "Simple lang," sagot ni Lendon. "Hindi ko sasabihin kay Morgan pero kailangan mo akong muling pagbibigyan. Hindi lang isang beses, Bea. Kapag gusto ko, dapat andyan ka."
Pagkatapos ng usapan nila, halos hindi makalakad si Bea pabalik sa bahay. Naghalo ang galit, takot at guilt sa kanyang isipan. Mahal niya si Morgan, pero paano niya haharapin ang ganitong sitwasyon? Alam niyang mali ang ginawa niya, ngunit ang pananakot ni Lendon ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na parang wala siyang ibang pagpipilian. Nang makauwi siya, sinalubong siya ni Morgan ng yakap, masaya at walang kamalay-malay sa bigat ng dalahin ni Bea. "Kamusta ang araw mo, babe?" tanong ni Morgan. Ngumiti si Bea ng pilit. "Okay lang," sagot niya, pero sa loob niya, alam niyang malayo ito sa totoo. Lumipas ang mga buwan, at habang lumalaki ang tiyan ni Bea, mas lalong tumindi ang bigat ng kanyang kalooban. Sa bawat araw na nakikita niya si Morgan na masaya at abala sa paghahanda para sa kanilang anak, nararamdaman niya ang lalim ng kanyang kasalanan. Samantala, si Lendon ay nanatili sa kanilang paligid, tahimik ngunit palaging nakamasid. Ang panakot nitong isiwalat ang totoo ay nagbigay kay Bea ng walang hanggang kaba. Sa kabila ng pananatili ng lihim, nagagawa pa rin niyang magpanggap na masaya at walang alalahanin. Sa wakas, dumating ang araw na pinakahihintay ni Bea at Morgan. Sa loob ng ospital, si Morgan ay sobrang saya habang hawak-hawak ang kamay ni Bea. "Malapit na nating makita ang baby natin, babe," sabi ni Morgan. Bakas sa mukha ang saya at pagod. Tumango lamang si Bea, pilit nang ngumiti habang pinipigil ang kaba. Ang tanong na matagal nang bumabagabag sa kanya ay tila lalo lamang tumindi. Si Morgan nga ba ang tunay na ama ng anak ko? Matapos ang ilang oras ng panganganak, isinilang ni Bea ang isang malusog na sanggol na lalaki. Napuno ng saya ang silid ng unang beses na buhatin ni Morgan ang bata. "Ang gwapo ng anak natin, Bea," sabi niya habang puno ng pagmamalaki ang boses. Ngumiti si Bea, ngunit sa likod ng kanyang isipan ay naglalaro ang alinlangan. Habang lumalaki ang bata, madalas mapansin ni Bea ang mga katangiang hindi niya maikakailang kahawig ni Lendon. Ang kulay ng balat, ang hugis ng mukha, tila nagpapahiwatig ang mga ito ng hindi maitatangging koneksyon. Ngunit pilit niya itong nilalabanan, umaasa na ang pagmamahal ni Morgan sa kanilang anak ang magtatakip sa katotohanan. Si Lendon, sa kabilang banda, ay hindi nagpakita ng anumang intensyon na isiwalat ang lihim. Sa halip, nagmistula siyang anino sa buhay nila na parang nag-aabang ng tamang pagkakataon. Minsan, binibisita niya si Bea at ang bata, pilit na itinatago ang tunay niyang damdamin. "Hawig niya ako, hindi ba?" Minsang tanong ni Lendon habang tahimik na binabantayan ang bata.
"Anong pinagsasabi mo?" sagot ni Bea, na pilit na iniwas ang tingin. Ngumiti si Landon, ngunit bakas ang pahiwatig sa kanyang mukha. "Alam mo kung ano ang totoo, Bea. Pero huwag kang mag-alala. Tahimik akong maghihintay." Sa kabila ng lahat, pinili ni Bea na panatilihin ang kanyang lihim. Pinili niyang ituon ang atensyon sa pagmamahal niya kay Morgan at sa anak nilang itinuring niyang simbolo ng bagong simula. Sa kabila ng mga pagdududa at aninong dala ng nakaraan, pilit niyang tinahak ang landas patungo sa mas maayos na kinabukasan. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang darating ang araw na kailangang harapin ang katotohanan. Hanggang kailan niya maitatago ang lihim? At kapag ito'y lumabas, kakayanin ba nilang buuin muli ang tiwala at relasyon na nawasak? Ang kwentong ito ay nagtapos na may lihim na nananatiling nakabaon sa pagitan ng tatlong buhay. Ang tanong kung sino ang tunay na ama ng bata ay hindi nasagot ng malinaw, ngunit ang pagmamahal ni Morgan sa bata ang nagsilbing dahilan upang ipagpatuloy nila ang kanilang pamilya. Ngunit ang mga lihim ay parang anino, laging sumusunod, laging naghihintay na lumabas sa liwanag. Ano ang gagawin ni Bea kung dumating ang araw na ang katotohanan ay hindi na maitatago? Ang sagot ay maiiwan sa kanilang kinabukasan. Hanggang sa muli! Salamat sa pakikinig.